Vincent Astrolabio, sinabing mahina si Saul Sanchez at binubog niya lang umano ito sa sparring. Saul Sanchez, nagpakita ng kondisyon ng katawan, nagbanta pa kay John Riel Casimero. Naging usap-usapan kamakailan ang pahayag ng former world title challenger na si Vincent Acero Astrolabio patungkol sa nalalapit na laban ng Angas ng Pinas, former 3-division world champion na si John Riel Casimero kontra sa American-Mexican fighter at dating world title challenger Saul Davis Sanchez. Sa Facebook Live ni Astrolabio sa kanyang official Facebook page ay isang netizen ang natanong kung kanino ba pupusta ang boksingero sa laban ni Casimero at Sanchez sa bansang Japan. Rekta itong sinagot ni Astrolabio at sinabi na bakit nga raw ito pupusta kay Sanchez, na alam daw nito ang mangyayari sa bakbakan. Nadagdag pa nito ay kanyang binugbog lamang si Sanchez sa kanilang naging sparring. Hindi naman makukumpirma kung totoo nga ba ang sinabi ni Astrolabio. Samantala, burado na ang live nito kung saan ay kumakain ito ng durian na sinasabing ito raw ang pagkain ng mga immortal. Samantala, ipinasilip na din ni Saul Sanchez ang kanyang pangangatawan sa publiko. Kapansin-pansin din na sobrang kondisyon na din ito. Isang senyales lamang ito na pinaghandaan niya talaga ng husto ang laban na ito kontra sa angas ng Pinas. At dahil parehong nga sa magandang kondisyon ang dalawang boxing hero, kaya kumbinsido ang maraming boxing fans na may knockout daw talaga na magaganap sa gabi ng kanilang sagupaan. Nagbigay naman ng mensahe si Sanchez kay Casimero. Ayon sa kanya, natiwala siya na kaya niyang talunin si John Riel Casimero.
Everything good. I've been training hard, and I'm ready to go. Good sparring, a hard fight, Casimero in October. I'm pretty sure it'll put me back up. I hope he's taking it serious, you know? Okay. <laughs> It's gonna be a good fight. He's strong, but I'm gonna test him. <laughs>